Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, of course, nakahiga ako ngayon para habang nagre-reading ako sa inyo, komportable ako. Kasi pag-uusapan natin ngayon, astrological reading to, kung anong effect ng Chiron retrograde sa inyo, Leo. So, of course, check your natal chart, Sun, Moon, Rising, Sun, Moon, and Rising sign. Dahil ito yung maaaring magbigay ng messages para sa inyo. So, this is for Leo, especially rising signs, guys. Chiron retrograde. So, Chiron is yung pagbagal ng planetang or ng asteroid Chiron, which is Chiron is known for, sa astrology, siya yung wounded healer, teacher. So, ibig sabihin dito kay may sugat. Pag nagkakaroon ng Chiron retrograde, talagang parang ma-open yung mga sugat na yan, no? Na pwedeng hindi pa pala completely nag-heal sa buhay ninyo. Like, yung iba sa inyo pwedeng magkaroon ng mga, bakit nito recently lang naaalala ko itong aking ex or yung person na nananakit sa'yo once in your life. Yan, kasi may sugat pa pala dyan. And yan, kahit nung kabataan pa ninyo, kung sino man itong mga taong nanakit sa inyo, yun yung mga pwedeng mag-i-involve dito. And, <clears throat> of course, ito yung may kinalaman sa past. And Leo, for your sign, pwedeng ito ay ang mga taong, by the way ha, sabihin ko pala sa iyo yung date, kung kailan mo siya ma-experience, July 30 siya, medyo matagal-tagal hanggang January 2 of 2026. So, yun yung mararamdaman mo yung effect niya. Yung bakit recently, pwedeng magparamdam mismo itong mga taong ito sa'yo, or talagang nandun yung wound na mararamdaman mo siya, and then kailangan mo gumawa ng way kung paano ka talaga makaka-heal sa past traumas or past kalungkutan na yon. Okay? So, yung iba pwede may kinalaman sa spirituality, yung iba may kinalaman sa nung time na ikaw ay nag-aaral pa, high school, elementary days, whatever, no? Kasi yung time na, yung part na tinamaan niya sa'yo is the house, no? Wherein may kinalaman sa higher education. And then, pwedeng yung iba sa inyo, may mga bagay na hindi mo naaral, gusto mong maaral, and then this is the time na parang maisipan mong aralin yung mga bagay na yun kasi nandun yung hunger, yung longing, no? Yung iba, pwedeng dati gusto mo talagang matuto manahi. And then ngayon, mafe-feel mo yung feeling na, why not try this time, no? Hindi pa naman huli ang lahat. Habang nabubuhay, there's always time for learning.
And yeah, this is the time na magandang balikan kung ano man itong mga bagay na inaral mo, na hindi mo pa completely natapos yung pag-aaral regarding dito, or nandun yung hunger mo para aralin yung mga bagay na ito. So, around this time, nagsimula siya July 30, mag-e-end January 2. So, itong time frame na ito, magandang gawin yung mga learnings na yon. Ayan. Para, sabi ko nga, yung sugat is maano siya, maghilom. At ang makakapaghilom lang din naman, of course, dun sa sugat na yon ay ikaw. Yung iba, maybe, there's something na malalaman mo regarding yung mga taong nakasalamuha mo during the time na ikaw ay nag-aaral pa. Like, teachers, gurus, healers, spiritual healers, ayan. So, pwede may mga pagbabalik sa kanila na pwede ma-experience mo around this time. Ayan. Pagpasensya mo na yung boses ko. <laughs> Tinatry ko lakasan pero mahirap po talaga. May sore throat pa ako. Ayan, masakit pa yung aking lalamunan at medyo masama pa yung pakiramdam ko. So, tinatry ko lang talagang mag-reading. Oh, ayun. So anyway, balik tayo sa reading. Yung iba, kasi nagkakaroon ito ng sextile ngayon with the planet of Venus, planet of love and beauty. So, nandito rin naman na pwedeng may mga taong nakasalamuha mo na may kinalaman sa love na pwedeng malayo sa'yo or pwedeng magkaroon ng pagta-travel sa kanila or ikaw ito na magkakaroon ng pagta-travel at malalayo ka sa mga taong ito. And then, of course, that is for opportunities para sa inyo, both of you na mag-grow. Ayan, especially for those of you na nasa isang relasyon. But all in all, etong experience na ito is not only for you na magkaroon ka ng learnings, pero nandun yung parang, alam mo yung, sabi ko nga, yung minsang kate sa buhay mo, pwedeng ngayon siya pwedeng makamot. And yun, may kinalaman ito sa love and yung iba sa inyo, no, ngayon-ngayon pa lang natututo ng may kinalaman sa spiritual. And then pwedeng until January 2 magkaroon ka ng mga learnings around that, no? Yung iba na-discover yung tungkol sa twin flame, soulmates, etc. So, yeah, and then magkakaroon ng pag-open ng wound regarding those matters, mga spiritual na bagay. But anyway, meron din tayong mga nakikitang mga energies ng Leos na pwede magkaroon ng mga pagbabalik tanaw sa kung ano man yung mga naaral nila. And then this time, mas pag-iigihan or mas pag-aayusin na. No? Kasi, Pwedeng magkakaroon ng advancement. And then, pwedeng maka-experience ka ng feeling na, eh, hindi pala ako talaga magaling dito sa bagay na to. But then, huwag kang panghihinaan ng loob. Always remember na kung hindi man ngayon, pwedeng bukas, sa makalawa, makuha mo rin yung mga bagay na gusto mong makuha or malaman. Eh, it just takes time, no? Kanya-kanya lang tayo ng timing. Huwag kang malungkot pag yung mga tao sa past mo, especially mga high school friends mo, schoolmates mo, kasi pwedeng around this time ma-experience mo rin yan eh. Maalala mo sila, tapos ma-compare mo yung buhay mo sa buhay nila. Diba, hayaan mo lang sila kung ano man yung na-accomplish nila sa buhay nila, sa kung ano yung wala ka. Mag-concentrate ka sa kung ano yung meron ka na. And ito yung hayaan mo na mag-grow sa buhay mo. Okay, huwag mong isipin yung kung ano man yung nagiging buhay na ng iba. So, yun yung guide para sa Leo. Thank you for watching. I love you all. And bye-bye.